Ito pa po yung nasunog. Ito yung sinunog po ng araw, mga kabukid, eh, no? Ang ginagawa po natin ngayon, nagtatakip tayo ng mga bunga. Kasi yung pakwanan natin, yung hindi naman ganun kalabong yung dahon. Hindi nalilim yung bunga natin. Sa sobrang init po ng panahon, nasusunog po yung balat nila. Kaya ito po yung ginagawa natin, tinatakpan po natin. Kamukha po nito, medyo nakaano sa araw.
Lantad.
Nakalantad sa araw. Tutok na tutok sa araw, yung iba, nasunog na po. Sunog yung balat. Ang ginagawa po namin, tinatakpan po namin. Ito, yung pagka yung mga ganitong malabong yung dahon, medyo nakatago na sila. Kaya hindi kamukha nung kukunti yung dahon. Ito, kamukha nito, yung isa na to. Nakalantad sa araw, nakapokus sa araw. Sa gawi po doon, mga kabukid, marami na pong nakita namin, marami nang nasunog na sa balat. Sobrang tindi po ng init ng araw eh. Ay, ito po, kamukha nito, oh. Papakita ko po sa inyo. Ito po yung nasunog sa araw. Kita. Ayan po, sunog. Kaya ang ginagawa po natin, dahil medyo matagal pa bago pumitas, tinatakpan po muna natin ng ginikan. Konting takip lang po para dapat yung mahahamugan din.
Yan dito po. Ito, medyo ano to eh. Medyo nakikita nyo, hindi siya makapal yung dahon. Kaya nakalantad sa araw. Tama ba yung Tagalog? Nakalantad? Parang hindi ah. Ito. Yung mga ganito po, masusunog po yan. Sa sobrang tindi ng init ng araw. Kaya tinatakpan natin. Ito oh. Ito yung di natin maiwasan talaga pagka yung nagtanim tayo sa bitak. Ayan o. Pagka yung pinagtamnan natin, mabitak. Di natin maiwasan, marami po tayong ganito. Marami tayong pumasok sa bitak. Ito. Pero yung medyo yung mga nakatago naman, makatago ng dahon, <clears throat> okay okay naman yun. Ang hirap lang yung ano, yung talagang nakapokus sa araw eh. Kamukha nito, masusunog yan. Sobrang tinding init ng araw mga kabukid. Kaya konting araw na lang masusunog pa, wala na, reject na yon. Kaya siyempre kahit yung konti lang yung naging bunga, iniingatan natin para medyo malaki na po kasi yung gastos namin. Makikita nyo po sa area na to, halos wala. Yung sakit po kasi na ngayon, yung dati, yung nagda-damping off na naglalanta. Ito, pakita mo. Ito pa po yung nasunog. Ito yung sinunog po ng araw mga kabukid, eh, no? Bali kung kukunin po ng maliit lang po ito eh. Dahil nahirapan yung puno niya. Kung kukunin po ng ano to, reject na, hindi na po kukunin ng buyer yan. Pero pwede naman kakainin. Kaya ginagawa po natin, tinatakpan natin.